<laughs> Sa management, magsasarili sila para hindi na nagang yung mga viewers mo, mga supporters mo, hindi na palagi nakasilip sa Kalingap na, uy, bakit ganito, uy, bakit ganun. Lagi na lang si Roel ang nakikita, lagi na lang ganyan, lagi na lang Roboys, mabait naman. Bubuwagin talaga, ganon, di ba? Yun ang gusto nating alisin. At saka, yung collaboration, put, ano na, tapos na. Di ba? Yung, kumbaga, ang sabi nga ay, ang mentoring, 3 to 6 months lang po yan, ang mentoring. Once na na-mentor mo na siya, okay. Ang last part ng mentoring, yung hahayaan mo na siya. Ikaw, una, ito ako, tingnan mo ako. Sunod, ito ako, ito ka, gawin natin. Ngayon, nandito ka sa, ikaw ito, titingin naman ako. O, nandun na kayo ngayon sa stage na yon. Nandito ka, titingin naman ngayon si Kuya Val sa'yo. Sunod, dyan ka na. O, ganun po. Ganun yung ano, yung, ganun ang process ng mentoring. Ngayon, kung hanggang ngayon ay naka, ano pa rin, naka, tawag dito, naka, nandito pa rin at yung mga reactors mo, yung mga viewers mo, yung mga alalay mo ay ayaw naman na, ayaw na. Kasi nga, hindi na nila mahal si Kuya Val, hindi na nila, pinipintasan na nila si Kuya Val, hindi lang si Kuya Val, pati ako, pati ano. So ano pang use para hindi kayo maging independent? So ganun lang yun. Pero Kalinga pa rin, dahil ikaw matubang ka, pamangkin ka. Pag may mga big event, doon lang magsasama-sama. Pag may mga ano, ganun. Pero extension kayo ng ano, ng Kalingap. So ang ganda, napalaganap yung ano, napalaganap yung programa. Ang nangyayari kasi ngayon, ayaw umalis. Bakit? Bakit ayaw umalis? Tuloy, sabi ko parang, anong nangyayari? Ang nakikita ko po ito, ano ito, real talk. Mahal ni Kuya ba, mahal ni Roel ang Kalingap. Mahal ng Rochelle ang Kalingap, pero si Kuya Val hindi mahal. Kalingap ang mahal, hindi si Kuya Val. Real talk yun. <laughs> Bakit? Senior na si Kuya Val. Mahina na si Kuya Val. Wala, kung tutusin, wala. Wala na sila makukuha kay Kuya Val. Kaya nga ni, binabash na nga si Kuya Val. Di ba? Wala ka sa abuse. Kaya lang, kaya hindi nila mahal si Kuya Val. Ang mahal nila Kalingap. Yan, yun ang ano doon, yun ang nakikita ko. Hindi lang si Roel ha, hindi lang yung ano, eye-opener po ito doon sa mga hanggang ngayon po ay nakadepende pa kay Kuya Val na samantalang natulungan at lahat. Ano pang gusto nyo? <laughs> Kaya sabi ni Kuya Val, ayaw niya umalis, ako na lang ang aalis.
Yan. Nagbebenta po kami ng kape. <laughs> Kasi nga, mababa ang views ni Kuya Val. <laughs> Ay, salamat sa mga ano, hanggang ngayon po kay Christy. <laughs> Kay Ate Christy, kay ano, si Dolores Dumondo, yung pang talaga natitira, nag-i-stay na ano. Pero wala pong problema yun kasi si Kuya Val, kung ano lang naman yung ano niya, nandyan, kung ano yung kanyang revenue, yan, yun ang pantulong niya. Kaya yung pong bahay niya, ano, hindi matapos-tapos, <laughs> pakonti-konti lang po. So yun, tuloy-tuloy si Kuya Val. Ikaw naman, habang, ang ibig sabihin ni Kuya Val, habang nandito ka, titingnan ka niya hanggang kaya na ninyo. Kasi nga, tumatanda siya. Kahit sa live ni Kalingap Rab, ano sabi niya, si Papa, dapat nga yan, mga travel-travel na lang yan. Dapat siya ano na lang. Pero anong nangyayari ngayon? Yung mga reactors mo, Rochelle, kakalabanin ang reactors ng Kalingap. Pag may kaunting ano ang, ano, ay di nakaka-stress, nakaka-stress baga po, di ba? Si Kuya Val ay nai-stress. <laughs> Yun ang totoo po niyan. Nai-stress si Kuya Val. Kaya gusto niya kayong maghiwalay. Pero hindi ibig sabihin ng hiwalay ay cut. Putol. Putol ang ugnayan, putol ang relasyon, putol pati hindi na tayo magkapatid, hindi na kayo pamangkin. Hindi ganun. Ang ibig sabihin ng paghihiwalay, yung management, yung pamamahala, yun ang ihihiwalay kasi kaya na ninyong magsarili. Yun lang naman. O, katulad ngayon, o, Roboys, tanggalin na yung mga Roboys na yan. Bakit? Kasi nga, nandito kayo sa, ano, ito ang rules ng Kalingap. O, may na-react. Talaga anyang galit kay Roel at gustong buwagin, pati Roboys na ang babait. <laughs> Eh ngayon, para hindi mabuwag, kayo pa rin, eh di magsama-sama kayo. Diba? Sama-sama kayo. Sundin ninyo yung sponsors nyo. O, katulad doon sa, ano, nung tawag dito, noong sa Naga, meron tayong feeding program doon. Although, parang nagbigay din naman sila para doon, nag-share sila. Pero, meron silang lakad doon, feeding, nag-feeding din sila. Di ba tayo dito sa Naga, yung ano, grupo ng Kalingap dito sa Naga, nag-feeding. Tapos sila nag-feeding din doon sa Bato. May ibang ano rin sila doon. So anong ibig sabihin nun? Kaya nila, may sarili silang lakad. May sarili kayo, Dodo, may sarili kayong lakad, kaya mo na. Kaya ituloy-tuloy mo na yan, nandito kami, suportado ka namin. Ganun lang, ganun lang. Ang ibig sabihin ni Kuya Val ay habang malakas ang grupo mo, habang nandyan, solid ang mga supporters mo, solid ang sponsors mo, solid ang reactors mo, abay, ano yan?
Kumbaga, opportunity yan. Ganyan ang ano, ganyan ang sa YouTube, sa pagbablog, hanggang malakas. Paano kung manghina na yan? Eh di, nasa Kalingap ka pa rin, tapos manghina na rin si Kuya Val. Mamatay. <laughs> Joke. So, ano lang po yun. Sabihin ay, nandun na siya, ugod-ugod na. Paano na? Saka ka pala mag-i-start ng pag-start ng pag-ano ng grupo mo. Umalis na yung mga ano mo, reactors mo, umalis na yung mga sponsor mo, adi wala na. Lalong sayang. At ay kung ngayon, habang malakas, sabayan mo na yung ano. Yan, tama. Strike while the iron is hot. Yan po ang ano ng, yan ang ano sa kalakaran sa YouTube. Kaya ako, number one ako lagi. Lagi akong tama, tama yan. Pero hindi ibig sabihin ay galit ako. Hindi po. Kasi ang tanong doon, papayag na maghiwalay. Yan ang ano, kahit sa company, di ba, palalakihin. Pag malaki na, okay. Kaya mo na, kayo na dyan. Ito na naman, ano na lang, ikaw na lang at si uncle mo ang yun na lang head, ang nag-uusap. Ganun ang ano, meron naman, palaki na naman, ma-branch out na naman. Ma-extend, extend. Ganun po yun, hanggang magmalay kayo. May sari-sarili na kayo. Ano, si Kuya Val, anong gagawin niya? Iikot-ikot na lang, punta doon sa'yo. Imbitahin mo, meron kang ano, may event kami rito, uncle. O di, punta kami doon kasi kalingap ka. Di ba? O, may event dito, meron kami ganito, punta kami doon. Ganun po yun. Ganun yun ang ano. Kasi hindi pa talaga pwedeng pagsamahin. Hindi pwedeng pagsamahin kasi nga, ang mga viewers mo, bashers na namin. <laughs> Naintindihan mo? Bashers na namin ang mga viewers mo. Reactors mo, bashers na rin ang mga reactors ng Kalingap. Ang ano, hindi na pwede kahit ano yan, kahit magsama yan, mga ilang buwan, pag mga 3 buwan na naman, lalabas na naman yan yung dating ano, yung dating sama ng loob, ganyan. O, di ba? Katulad nung ayan, nabanggit ninyo si Mighty Emmy daw ang ano, ang iyong mentor. Yan, magaling po yan si Mighty Emmy. Katulad nung ano, yun na nga, sabi ni Mighty Emmy doon ay, nailabas ko yung isang taon ko ng galit. Eh, kailan siya pumunta rito? Nung September, nung reunion nila, nag-usap-usap kami, gabi-gabi kami napunta doon sa ano. Hindi man siya galit. <laughs> Pero sabi niya, 1 year na pala siyang galit. <laughs> Okay, ganun po yun. Ganun yun, ano, ganun yun, Roel. Kaya, para sa akin, kasi ako ano rin ako, ay leader din ako, guys. Leader ako. Mas gusto ko na yung tinuturuan ko ay pag natuto na, ayoko na ulit-ulit. At kaya na, siya na, o ikaw na, ipapasa ko na yung aking gawa, ikaw, ganyan na. Di ba? Delegation. Yan ang isang qualities, isa sa mga qualities ng good leader, yung delegation. I-delegate mo na siya na para hindi na lahat-lahat ay sumbong sa iyo.